Oh, hindi hindi kita hindi hindi kita tutunawin o kaya hindi kita hahawakan pero huwag kang magkukunwari ha.
Po. Opo.
Ah. Pag sinabi magtanggal ng sakit, magtanggal, hindi wag mo kami lilinlangin ha.
Oo. Opo.
Kasi kahit na lumayas ka ng lumayas, kaya ka namin tawagin paulit-ulit ha.
Opo, kaya nyo rin po ako tunawin.
Tunawin. Naguguluhan ako sa'yo eh, kanina eh. Ano ka ba? Mangkukulam mo engkanto.
Mambabarang po.
Ah, mambabarang ka.
Opo.
Hindi ka engkanto.
Hindi po.
Tawa ka nga.
Ah! Ay!
Yung tawa mong ano, yung tawa mong pang mangkok. <laughs> Masayahin. Alam mo sa lahat ng mga katulad mo na nakausap namin, ikaw ang masayahin, ano?
Nainggit po kasi ako sa kanya eh.
O sige.
Mabait po siyang tao.
Kayong dalawa mag-usap, kayong dalawa. Magtanggal ka ng sakit, wag, wag mo kami lilinlangin, wag ka magkukunwari, ha?
Opo.
Naaasar ako sa mga, ano eh, sa mga manlilinlang eh.
Matanda na ako, patawarin mo na.
O sige po, Lola. Basta wag, wag mo lang kami lokohin kasi hindi kami papaloko sa'yo eh.
May sakit din po ako eh.
O sige po, sige po. Basta wag mo na lang kami linlangin, ha?
Malala din po yung sakit ko. Sa tapat mo lang ako ng bahay.
Mm, sige, mag-usap kayo, mag-usap kayo. Kausapin mo.
Pareha tayong may sakit pero mas malala sakit ko sa'yo.
May sakit din ako eh.
Hindi, tinanim ko lang yan sa'yo. Kaya ka nagkaroon ng sakit na ganyan.
Tanggalin mo na. Hmm, sige, tanggalin mo na.
Nilipat ko sa'yo yung sakit ko. Nagalit kasi ako sa'yo. Yung ingay-ingay kasi ng bahay niyo dati. Lagi madaming tao, may mga bakla.
Masayahin lang kasi.
Nakakaperwisyo sila ng ano ng tao. May sakit ako eh, hindi ako ka din kasi makatulog sa gabi. Kasi ang ingay-ingay pa sa inyo. Dapat alam ninyo pagka nakakaperwisyo.
Hmm.
Sabihan nyo yung mga kasama nyo sa bahay.
Sige, sasabihan ko.
Pero ikaw, lipat ka na lang.
Malilipat ako sa tatay ko.
Gagaling ka na.
Mm.
<laughs> Ano ba yan? Naiiyak tuloy ako sa'yo. Kaya mo ba ako patawarin? Mm. Gagaling ka na.
Oo.
Pwede mo ako kausapin mamaya. Makikita mo ako.
Ay, magkapit-bahay lang ba kayo?
Oo, ako yung naka, yung matanda doon nasa pintuan. Yung katapat ng bahay nila.
Ah. Ah, okay. Magkapit-bahay lang naman pala kayo eh. Magmahalan kayo, ha?
Oo. Kanina nakita ko siya, umalis sila ng ate niya.
Ah.
Eh kasi alam ko, nararamdaman ko pupunta sila dito.
Ah, okay. Wag wag kayo mag-aaway, ha? Wag wag kayo mag-aaway, magkapit-bahay kayo eh.
Kita ko siya kanina, binati ko pa nga siya.
Ah.
Sabi ko, saan ka pupunta? Sabi niya, dito, magsisimba. Pero nararamdaman ko na pupunta siya dito kasi Nung nakaraan, sinama siya ng ate niya.
Hmm. Matanda na ba kayo, Lola?
Opo, may sakit din po ako.
Ah, sana gumaling ka, La. Sana gumaling ka. Ba't di ka kaya pumunta rito?
Opo.
Gagamutin ka namin.
Hindi ko po alam kasi dito. Gusto ko nga po magpasama sa kanila.
Oh. Nanggagamot din po kami rito kahit mangkukulam at mambabarang. Lahat po ng pumunta rito, ginagamot namin.
Gusto ko po din gumaling.
O pumunta ka rito, La, para gagamutin ka namin.
Hmm, pero patatawarin ko na siya.
O, at tigil siya katigilan mo kasi ang barang mo, masama yan eh.
Hindi ko alam kung bakit nagawa ko sa kanya yun eh.
Titigilan mo yung pagbabarang, Lola. Masama yan, Lola.
Hmm.
Eh, nagtanong lang.
Nagka, nag, nagkita kayo kanina?
O.
Yung matanda.
Tanggalin mo na lahat nilagay mo sakit sa kanya, Lola. Tanggalin mo na lahat.
Ako yung matabang matanda. Yung nakita mo dun sa upuan?
Hmm.
Ako yun.
Ah.
Oo.
Nakita kita kasama mong ate mo nakaputing damit. Tapos may kulay buhok niya. Pero tingin ko, nananalig siya sa manggagamot eh.
Hmm.
Oo, nakita ko sa katawan niya. Kasi nakaranas ata yun dati ng kulam. Pero nanalig siya sa manggagamot kaya mabilis siyang gumaling. Ikaw, ganun din gawin mo. Wala namang masama.
Mm.
Ha?
Oo.
Pero patawarin mo na ako. Iwasan mo na lang ako pag nakikita mo ako. Pero wag mo ko, wag kang magdasal.
Nagdadasal.
Baka ano eh, balikan mo naman ako.
Ha? Hindi, hindi. Sige.
Hindi kasi matanda ka na, La, eh. Matanda ka na, La.
Kanina nga nakita ko, gusto ko kaya siyang ano, yapusin.
Oo, matanda ka na, La.
Kaso, baka magalit siya sa akin, tsaka baka malaman niya ako yung gumawa sa kanya.
Tol, nakilala mo to?
Ngayon alam niya na na ikaw.
Ito yung ano, nung dinala dito na
Kaya lang matanda ka na, La, matanda ka na, Lola, eh.
Oo, matanda.
nangangalakal.
Nasa ano na ako, seventy mahigit na ako.
Ah, seventy plus ka na, La.
Opo, pero ang tagal ko nang nagdudusa sa sakit ko.
Oo.
Ewan ko.
Pumunta ka rito, Lola, sa paggamutan ng Team Apo Estong Divine Healer at kahit mambabarang ka, Lola, gagamutin ka namin,
Hindi siya nag, hindi siya nag-ano. Hindi siya nagwawala.
Di ko alam kung sino din nagtanim sa akin ng sakit eh.
Lola.
Gusto ko ngang malaman nun.
Pumunta ka rito, Lola, gagamutin ka namin kahit mambabarang ka pa.
Pwede kaya ako sumama sa kanila? Dadalhin nila ako dito?
Oo. Hindi kami pumipili ng ginagamot dito. Lahat ng pupunta rito, ginagamot namin, Lola.
Ulo ko idol na patakon ako
Pero sana kahit magkita tayo dun sa tapat ng pinto natin.
Oo.
Huwag ka magalit sa akin.
Hindi, hindi, hindi.
Pero pag kinausap mo ko, hingi akong tawad sa'yo.
Oo.
Ha?
Bakit ka naman kasi nasaktan?
Oo.
Hindi ka masasaktan yan.
Kasi ang ingay kaya ng magkakapatid na yan.
Eh,
Yung ate niya, ang daming kaibigan bakla. Ingay.
Iba pala kaibigan yun eh.
Eh kasi nga po, anong oras na? Ang ingay pa sa bahay nila, magkatapat kaming pinto.
Ah. So, naiingayan ka, La.
Opo, kasi may sakit po ako matagal na mga thirty years na po.
Ah. thirty years na.
siya yung ano,
Opo.
Kaya, eh, ilang beses ko na po silang sinaway, di po nakikinig yung
Kaya Jerry, yung sinasabi niya nanay niya, si nanay Mengay, ako yung,
Ah.
ate niya.
Pumunta ka rito, Lola, ha? Gagamutin ka namin.
Opo, gusto ko po magpasama sa kanila kaso wala po akong
O sige.
Ayun.
kasama <laughs> sa bahay.
Ah, salamat.
Ito, itong, itong binarang mong kapitbahay mo, magpasama ka papunta rito.
Hindi, gagaling na yan.
Oo.
Patawarin lang niya ako.
Oo, sige.
Ah,
Ha?
Ate, pag nakita mo yan si Lola, isama mo rito at gagamutin namin.
Tapos, ano ay ipon lang akong pera, magsamahan mo ko dito sa kanila.
sige.
Bak, alam ko, kaya pa nila akong pagalingin. Hindi ako naniniwala sa doktor malala yung sakit ko.
Pumunta ka rito, Lola, at kahit ganyan ka la, gagamutin ka namin. Promise yan.
Hindi ako masyadong makakalakad kasi ang paa ko namamaga.
Hmm, namamaga.
Namamaga.
Oo.
Punta ka rito, La, gamutin ka namin, ha?
Magpapasama po ako kay Tere. <laughs> Nahiya tuloy ako sa'yo.
Oo.
Oo. Oo, sasamahan kita.
Samam, tulungan mo naman ako.
Oo, oo, sige.
Ha?
Oo.
Pero gagaling ka na.
Oo.
Pag nakita mo ako, huwag ka magalit sa akin, pero yayakapin kita, hingi akong tawad sa'yo, ha?
Oo, sige, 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 sige.
Pero huwag kang matakot sa akin. Pero sabihan mo yung ate mo na huwag maingay yung mga kaibigan niya.
Mm. Oo, sige. Oo, oo.
Ikaw, naawa nga ako sa'yo, nagtatrabaho ka tapos napupuyat ka.
Mm, sige, sige, sige.
Hmm?
Sabihan ko sila.
Makakabalik kami sa trabaho mo.
Oo.
Ha?
Oo.
Tatapon ko na lahat yung ano.
Oo.
Pagalingin mo na la, pagalingin mo, tapos pumunta ka rito, ikaw naman gagamutin namin, ha?
Gagaling na po yan. Lord, patawarin mo po.
<laughs>
<laughs> Hingi po akong tawad na ano, sa kasalanan ko.
Oh, masaya yung matanda to si Lola.
Hindi, masayahin po talaga ako, apo, dati.
Ah.
Kaso, parang may nakaaway ako, binalikan ako eh. Malakas yun eh.
Pumunta ka nga dito at gagamutin ka nga namin. Hindi kami namimili ng ginagamot dito.
Sige po.
Libre pa kami gumamot dito.
Opo.
Oh, libre lang.
Opo. Tinapon ko na. Pati yung kandilang itin tinitirik ko.
Inipan mo na yung kandilang itim, la.
Opo. Saka ano, kasi nakakuha ako ng ano sa kanya eh, bagay eh.
Wala na. Ah, ano pong bagay kinuha niyo sa kanya?
Buhok niya.
Ah, buhok ang ginamit niya.
Opo.
Ginamitan niyo ba yan ng manika?
Meron. May karayom.
Eh, si, sira, bunutin mo na yung karayom, la, para gumaling na siya.
Tanggalin ko na. Ay, binaon ko pala yun sa tiyan niya.
Oh, tangga,
Kaya lagi siyang sumasakit.
tanggalin mo na lahat, la, para gumaling na siya, la.
Pati yung balakang niya. Kita ko kanina, inggit kaya ako kasi ano, masaya yung ate niya. Punta sa kanila, buti pang ate niya, naaalala siya. Ako nainggit ako kasi yung mga kapatid ko galit sa akin.
Takot yata sa'yo, la, eh.
Hindi, dati may pera ako. Inubos lang nila. Tapos nung wala na akong pera, pinabayaan na nila ako.
Anong wala ka ng pera? Iniwanan ka na?
Wala na po ako.
Mahal sa buhay.
Huwag kang umiyak la. Ganon talaga yun.
Kaya naiinggit ako sa kanya kanina, dinalaw siya ng ate niya kahit malayo.
Ah, o di bale.
May dala-dala pang pagkain para sa kanya, samantalang ako wala akong matamo sa mga kapatid ko.
Ay, ate, pag, dalawin mo to, bigyan mo pagkain, te ha.
Opo.
O kasi matanda na yan eh.
Opo.
Lagi lang po ako
Pagpasensya mo na lang.
Oo.
nasa pintuan, nag-aabang lang doon.
Oh. Oh, ate, pag nakita nyo naman, abutan nyo kahit pansit lang kasi kawawa rin yan.
Oo.
Oh.
Kanina kita ko siya, masaya siya kasi kasama niya ate niya.
Oh, okay.
Kahit ang layo-layo ng ate niya, nagbibigay ng oras sa kanya. Samantalang sa akin wala. Parang kinalimutan na ako ng mga kapatid ko.
Hayaan mo na. Oops. Pagod ka na la.
Ayaw ko na.
Ha?
Patawad na.
Palabasin na kita.
Opo.
Magbaba- magbabago la ha. O, pumunta ka rito, gagamutin ka namin ha.
Opo. Opo.
Huwag ka na ulit mambarang ha.
Um, opo.
Halala.
Opo.
O. Pag sinabi ko labas, lumabas ka na ha.
Opo.
Labas. Hayaan mo, matanda na eh. Mabait naman. Oo.
Bait naman yun.
Gumana ba yung pakiramdam mo, te?
Mm.
Gumana. Gumana, gumaan.
Grabe yung suga sa ulo.
Check.
Tingnan mo nga, ate, kung yung tiyan mo medyo nawala na yung sakit.
Oo, nawala.
Nawala na.
Mm.
Pag nakita nyo siya, ano, dalhan nyo ng kahit na isang balot na pansit, tapos uh, kausapin nyo rin para hindi nang babarang. <laughs> Kawawa yung matanda, kawawa.
Oy, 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 oy.
Kaya, kumbaga nagpapapansin na lang kasi nga, ano, iniwanan na ng mga mahal sa buhay.
Nabalos ka na. Nabalos, nabalos ka na.
Oo.
At saka kapitbahay mo lang naman eh.
Oo.
Oo, kausap-kausapin nyo para hindi nang babarang.
Pag nakita mo, kay matanda na, bigyan mo kahit
O, bigyan nyo kahit, kahit isang buns lang, isang balot na tinapay, ganun.
para matuwa sa'yo.
Oo.
Kasi wala na palang tumitingin na kamag-anakan, bali nagpapapansin na rin kasi.
Oo.
Sawadi ka.
Ate Mengay, love you.
Love you po.
Ay!
O, ayan. O, ayan mga kapanalig, pakishare yung video natin at bukas araw, araw ng Biyernes, maganda maggamutan na, pumunta kayo rito. Ang address natin ay Phase four Yenko Street, Transmitter po by Village, Western Bicutan po yan. Cellphone number zero nine three eight, five five four, two eight zero seven. Yan, libre gamutan rito. Kahit mangkukulam, mambabarang, kahit aswang ka pa, pumunta ka rito. Gagamutin ka namin libre ha. Hindi kami namimili ng ginagamot dito kahit na ibang religion, it's not about religion. Pumunta kayo rito, gagamutin namin kayo libre ha. Phase four, Yenko Street, Transmitter po by Village, Western Bicutan yan. Bukas, araw ng Biyernes, maganda maggamutan aktual.
Actual. Kaya pumunta kayo rito ha, pumunta kayo rito bukas. Magkita-kita tayo bukas, maggamutan tayo actual. Araw ng Biyernes, malakas ang gamutan bukas. Ah, uh, pabor lang mga idol, uh, paki-share ang video natin para makapanood din yung iba. Para mas marami pa tayo matulungan, pakisuporta ng buong team ng Apo Estong Divine Healer and Dayflower Gamutan Spir- uh, Spiritual. And the rest of the team, syempre. Ayan, si Mingay, kasama natin dito, si Boss Jerry, ayan.
Hello po.
Kasama rin natin rito si Papa Eds. Ayan, si Papa Eds, andun sa dulo. So, ayan ha. Marami tayong manggagamot dito, lalo na bukas. Kahit mga isang libo kayo pumunta rito. At kahit mag...
Sa gitna.
Oh, kahit magdamag tayo maggamutan, punta kayo rito. Huwag ko kayo mag-alala, libre gamutan. Mag-ingat nga lang kayo sa mga scammer, okay? Kami hindi nagpapabayad.
Magdamag na iiwanan
Alis mo na ako!
Hindi kami nagpapabayad, okay?
Alis mo na ako.
Pero, ah, uh, kaya mag-ingat kayo sa mga scammer. Okay po, ah, babush mga idol, saludo ko sa inyo.
Ah, alis mo na ako sa